So mga kabady, basta mga lockring mga kabady, kailangan namo ingani mga kabady, oh, demounting lockring remover. So ano mga kabady, ora ni siya og parot mga kabady. Parot og simod. So mo ni ang mulak mga kabady dito sa ilalom sa iyang lockring. So ang tawag ani mga kabady, demounting lock remover. So na mga kabady, ato pakita sa inyo mga kabady. So dali ra kayo inyong trabaho mga kabady kung namo ingani sa pagtanggal sa lockring. So ato pakita mga kabady ha. Mo ni siya mo paak mga kabady oh. Mo ni tawag na demounting lock ring remover. Okay. Oh. Oh, di mga ore. Basta na dali ra gyud mga buddy. Di na mo solo-solo sa inyong trabaho. Go! So ana ra mga kabady. So dako kay ni siyang gamit.
Sunod na po na mga
Dako kayo siya ni importante kini siya nga tools mga kabady pag-abot sa kan vulcanizer, no. So hinaot nga namo matutunan mga kabady sa akong vlog. O paki-share na lang sa atong video mga kabady para daghay makakaton. Salamat sa suporta. Diyos ko po.